Plano naman ni Pangulong Duterte na ihabilin ang presidential plane sa Armed Forces of the Philippines. Sa talumpati sa mga miyembro ng Philippine Army Storm Troopers sa Calbayog, Leyte kahapon, sinabi ng Pangulo na gagawin niyang air ambulance ang presidential plane.
Secretary Arthur Tabak, my fellow work,
Binubuo ito ng dalawang Fokker, Bombardier Learjet 60 at Challenger 850 planes ng 205th Presidential Airlift Wing ng Philippine Air Force.
matindi pa rin.
Mas marami raw kasing makikinabang dito. Wala naman daw kaso sa kanya ang pagsakay sa commercial o chartered plane. Nauna nang sinabi noon ng Pangulo na ibebenta niya ang presidential yacht para may dagdag pondo sa pagpapagamot ng mga sundalo sa AFP Medical Center.
I'm giving up the presidential plane, convert it into a air ambulance. Hayaan mo na yung next president maghanap ng eroplano na kanya. Total, ako komportable na ako sa PAL pati itong Cebu Pacific. Matagal namang walang nahulog dyan.